Maghahanap tayo ng suman moron sa umagang ito, mga kaibigan. Sana makahanap tayo. Okay? Let's go, baby. Ayan.
Luma, pero noy? 11, iya.
Ayan po mga kaibigan, nakatagpo rin ako ng ang tawag dito, suman moron.
Hindi, ano to, moron to. Ang suman, malagkit.
Ah, suman malagkit pa siya?
Hindi.
Oh, suman moron.
Bigas to.
Kaya nga, suman moron. Patingin nga.
Pag luma na, maglalaway na.
Oo, ayan oh. Tigpera ini.
Sino to?
Kuman ko lang dahil sarap.
Sabi sa'yo, wala akong niluluto na pangit.
Talaga?
Puto, ay puto ng bigas. Oh, ilang kilo yan, ubos. Pag pangit, sa uli niyo.
Hindi. Binibiro lang kita. Alam ko naman bago yan.
Sa umaga sana, kuya. Punta ka dito, marami yan. Linupak na bigas, palay.
Doon may nakita ako nilupak eh. Okay.
Iba yun. Ito rin, masarap. Empanada. Pinahapon. Pag umaga, marami kasama ano eh. Niluluto.
Mukhang may ginagawa dito ah.
Ayan.
Ano ini? Suman moron?
Hindi niyo masarap po.
No, ito. Sayo, sayo. Sayo ng suman moron. Sayo la. Saka ito. Ano tawag dito? Agikway. Aw. Eh, ini yung bukto. Ini yung bukto ko.
Kaya ito na. Ay.
Kuya, Sa simits din dapat.
Sa akin yan. Iya, kainin mo na yan.
Oo.
Unahin mo kainin yung suman moron. Dito lang may tinda ng suman moron eh. Pakita mo nga ang itsura. Oh, yun pala suman moron. Sarap ano. Marasa.
Bago na luto.
Ito. Agikway. Ha? Ano tawag dito?
Ay, ano? Masarap yan.
Ito naman eh. Parang ano siya. Kamoteng kahoy, no? Kamoteng kahoy na agikway. Meron siyang laman pa na nyog sa gitna.